Saan na po napunta yung bahay ninyo?
Dito po sa habihan dito. Dito po naman sa aming kapitbahay na kadatig po naman namin dito sa aming kasunod na bahay. Ayun po ang nangyari. Talagang ubos ang aming gamit. Wasak.
Ito po yung kalagayan dito sa Sitio Katmon, Barangay Poblacion, Burdeos, Quezon. As in talagang wala, walang natira.
Wala po. Ubos na ubos.
Gaano kalaki yung baha dito? No?
Kaya hanggang ano ay lampos tao yung ano, ang tubig po dito sa ilog dito. Kinukumpuni na lang din.
Ano po yung mga naging karanasan ninyo bago bumaha?
Ganito po yun. Nung po kasi ako ay galing sa trabaho, alas 6 ng hapon, talagang malakas na ang buhos ng ulan. Dumating ako dito sa bahay namin, hindi pa baha. Basta malakas lang yung ulan, nagawa ko pang magdayag ng pinggan namin. Pagkadayag ko ng pinggan namin, pumasok ako sa loob ng bahay namin at tinaob ko yung aking mga pinggan. Tapos, biglang sumakit ang ulo ko, nagsusuka pa ako, hinilot pa ako ng mister ko ng Efficascent oil. Sabi ng mister ko, umakyat na daw ako sa taas at magpahinga nga. Ngayon ka, wala pang ilang segundo, ako'y pinapababa na naman. Bumaba na daw ako ng taas at bumabaha na nga daw. Ay di, hindi pa rin ako nakinig at akala ko kung ano lang, siguro mga after mga 10 minutes siguro, ayun, bumaba na ako. Pagbaba ko, malaking malaki na agad yung tubig. Yung kapitbahay ko, sina Ate Girly, si Kuya Erwin, nakatawid na sila sa tapat. Ako, bago pa lang ako tatawid. Nung itawid ako ng asawa ko, lampos tao na. Pero nauna nang itawid yung dalawa kong anak na sina Mini Ani. Ay talagang malalim na din at itinawid nung isa kong binatang anak at saka nung pamangkin ko. Tapos ayun, kami ay siyempre takot na takot kami. Uy, iyak ako ng iyak. Tapos na nakatanaw ako sa bahay ko ay napakabilis po ng pangyayari dahil mga bandang alas 8, yung bahay namin na wash out na agad siya. Sa sobrang lakas ng daloy ng baha, talagang kitang-kita namin na yung mga kasangkapan namin ay lumalabas na ng bahay, na aanod na siya pababa. Wala na kaming nagawa kundi ang umiyak na lang. Tapos ay di, ayun na po, yung pong mga alas 8 yun, nakita namin ay yung aming bahay ay nagiba na siya, talagang totally damaged na. Umanod na dun sa kabilang bahay, kina Ate Girlie. Ayun po, takot na takot siyempre kami.
Kinabukasan, mayroon pa ba kayong nasimot na mga gamit or?
Tapos, pagising po namin kinabukasan, kaming mga magkakapitbahay, pumunta kami dun sa baba. Yun, nanimot po kami, nasimot pa rin po namin yung mga kaldero namin, mga kawali, tsaka mga ilang pinggan, pero karamihan po talaga na ano.
Kahit mga damit ba?
Ay, may nasimot naman po kami mga damit namin, kahit papaano na mga, siguro madami-dami din naman po na dalawang araw na nga po akong naglalaba sa ilog ngayon, kaya ayan, ang itim-itim ko na, char.
Yun lang.
Kayo, Nay, ano po yung karanasan ninyo?
Ay ano po, yung pong tubig dito, mabilis ang ano, tas ay umakyat. Kala namin hindi aakyat dun ay umakyat na din po dun sa taas. Kaya naglikas na din po kami.
Hmm.
Kami po nakikitira lang dito. Ay, yung mister ko po nandun may kubo din. Kasama din sa naanod ba yun?
Ah,
Sa dulo. Awa naman.
Kwento mo yung aking isip-isip mo.
ah.
Ay, ako, saka ko yung isip-isip ko, sabi ko, ano, paano na kaya? Wala ka na rin titirhan. Yun, kahit paano po na may, kami po na may, ano, di nakalaligtas, awa no. Sabi ko, ako may phobia na rin sa kanyang baha.
Ano po yung kahilingan ninyo mula sa mga may mabuting kalooban?
Ang hiling ko lang po sa ano ay maitutulong po. Nagpapasalamat po kami kung may magbibigay ng tulong. May mga taong mabubuting kalooban.
Kayo po, ate, anong kahilingan ninyo?
Kung sakali pong kami matutulungan ay talaga pong ipagpapasalamat namin ng gusto.
Ano, tate, yung mga karanasan ninyo dito sa bago yung pagbaha?
Ito nga, <clears throat> lumikas ako dahil delikado ang buhay ko doon dahil ang bugso talaga ng tubig baha galing sa ilog. Hagip ako doon. Kaya lumipat na ako dito sa kabila. Pagkatapos eh nagduyan-duyan yung mga malaking kahoy. Oh. Delikado na babagsak sa bahay. Eh, delikado ang kaming mga nakatira sa loob. Kaya nagdesisyon ako na lilikas tayo. Doon muna kami sa hipag ko, sa Velasco. Pagkatapos yun na, mga bandang alas 8 na, kasagsagan na ng hagupit ng hangin, malakas na hangin. Kasama na yung tubig. Yung tubig baha, yung laylayan ng kahoy na yan na ayumit, abot na ang tubig dyan. Pero dito hindi pa naabot ito. Hanggang sa mga, yun na, mga alas 8, nag-umpisa ng tubig hanggang sa mga ating gabi. Yun na, lumikas kami doon. Buti naman eh, umabot ng tubig dyan. Taga rito ng tubig, umabot na sa loob. Pati ito yan sila, dama yan sila. Kaya ito sila, wash out itong mga ano nila pagka
Ito po yung kalagayan talagang as in, was out.
na ano ito, na ito lahat yung mga pananim namin, oh. Wash out yan, wipe out.
Talaga pong wala nang natira sa mga pananim. Ano po tayo yung panawagan ninyo sa mga tao may mabuting kalooban at sa ating pamahalaan?
Yung sana eh, yung mga may mga matawag natin na golden heart o diamond heart. Kapag bigay naman sila ng ano, kahit lang, kahit kunting halaga lang na makasurvive kami. Kahit kami nga eh, hindi naman kami makasurvive sana kami dahil kung nakapagtanim kami ng gulay-gulay, hindi na kami makabili ng ano na kahit wala kaming pambili. Ito ngayon, ground zero kami dito ngayon. Yung mga may pangkabuhayan na sa dagat, ganun din. Hindi rin sila makapalaot. Ang may mga bukid, puro na tubig ang ano ang nagiging parang fish pond na. Ito ang laki ng tubig oh. Ayan oh, abot yan, abot itong ano, abot ang ano diyan sa laylayan ng ano ng kawid na yan oh.
Baba, hindi ko na ipasok. Biglang bukas ng pinto.
Kaya yun din ang naranasan nila doon, eh, umabot na nga din ang baha doon sa ano sa kalsada, sa kalye.
Ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang sitwasyon kung gaano siya kalayo sa tabing ilog. At lalapitan po natin.
Sana'y marinig naman ang mga yung mayroong may mga kaya sa buhay. Kahit sintabos lang, konting tulong lang. Isaing mo. Kahit ituyo o sardinas lang.